Uy, dulas, dulas, dulas. Ano, idol? Wow, ang laki! Wow! Daming mga tahong dito. Nakarami na kami, mga idol, oh. Ang lalaki. Mga idol, bilisan lang natin yung ating nakuha na ano, mga tahong. Napakalaki, mga idol, oh. Grabe. Yun, mga idol, pupunta tayo ngayon sa ano, sa dagat. Mangunguha lang tayo ng tahong. Ayun, mga idol, maulan yung panahon, mga idol. Kaya dahan-dahan tayo ano, magmaneho. Kami pala sa ano, sa highway na. Kaya ito ko yung kapote ko kasi masyadong ano, malakas na yung ulan. Ayan, dito na tayo sa intersection. Dito pa lang, mga idol, pag ano, hindi ka pwedeng lumiko doon. Dito doon kasi ang direction namin. Kailangan mag-box ka doon. May box kasi na designated na box doon sa banda ron. Kaya hindi ka basta-basta maliliko doon kasi huhulihin ka ng pulis. Kaya mag-box muna tayo. Hindi kagaya sa Pilipinas, mga idol, na pwede na tayo mag-turn doon. Turn to the left. Kailangan muna mag-box tayo doon sa banda ron. Let's go. Ayan, mag-box muna tayo dito, mga idol. Kailangan mag-box dito bago dito doon sa kabila. Ayan, ito yung box namin. Bago ka makapunta doon sa kaliwa, kailangan mag-box dito sa ano. Ayan, mga idol, dito muna kami sa 7-Eleven, mga idol. Masyadong maulan. Eh, dyan na po kami. Dito na po kami sa ano, sa Lukang, sa mga tahungan. Kukuha kami ng tahong mamaya. Eh, malakas po ang ulan eh. Kaya dito muna kami sa ano, 7-Eleven, mga idol. Bili muna tayo ng tubig, mga idol. Nakapila tayo sa counter. Yan, dito na kami, mga idol. Tamang-tama, low tide siya. Daming mga tahong dyan, mga idol. Kaya lang, ang daming nangunguha. May iba nang namimingwit, oh. Ang daming namimingwit. Ay, mga idol, punta kami dun sa baba. Eh, kaso maulan. Yun yung problema namin eh. Wala kaming dalang payong. Yung okay lang naman na mabasa, mga idol. Kaso yung cellphone namin, hindi namin alam kung mamaya igagana pa siya. Pero kahit pa paano, mga idol, eh, ano, nandito na rin lang kami. Lulubos-lubosin na namin, mga idol, oh. Ayan, let's go. Tara, mga idol, basa na ako, mga idol, oh. Ayan, mga idol, dito na kami. Daan tayo sa mga batuhan. Marami na naman siguro mga alimango dito, ano, mga idol. Dahan-dahan, idol. Uy, dulas, dulas, dulas. Uy, dulas ako. Ano meron? Marami dyan.
Ito yung ano, dito tayo sa gitna. Marami tayo ng makuhang mga tahong. Ayan o, may mga maliliit na tahong dito. Pero ang pupuntahan natin, mga idol, yung malaking tahong doon. Tara, let's go.
Eh, malaki.
Patingin, patingin.
Malaki, malaki.
Malaki ba?
Oo.
Patingin. Ah, wow, laki. Oh, panalo. Sipag lang yan. Oh, dami na oh. Oo. Sarap. May mga talaba ka pang nakuha talaga, no, idol?
Talaba pa.
Oo. Mga idol, linisan lang natin yung ating nakuha na ano, mga tahong. Napakalaki, mga idol, oh. Grabe. Ang dami oh.
Masarap manguha, mahirap maglinis, masarap naman kainin. <laughs>
Busog naman, idol.
Pag busog na, masarap, mahirap naman maghugas ng plato.
<laughs> Mga idol. At lulutuin na natin yung mga kinuha natin mga tahong, mga idol.
Excited, King. Yun.
Yan. Walang bawang eh. Okay lang yan. Sibuyas lang yan. Lalaki ng ating sibuyas. May walang karit ko, idol.
Hmm?
Kaya na yung kamatis.
Ang daming tahong eh.
Dami, wow! Laki oh.
Ba't agad yung kanin? Ba't ang kanin?
At yan, mga idol, natapos na rin ang aming adventure. Eh, uwi na rin kami, mga idol, kasi gagabi na. Ayun. Maraming maraming salamat po. Bye bye.